Alam niyo ba yung uh, pakiramdam minsan napapaisip tayo na tayong mga babae, yung napapaisip tayo kapag may nakikita tayo na lalaki na baliw na baliw sa isang babae. Di ba napapatanong tayo or napapasabi tayo sana all, di ba? Pero or kaya tatanungin natin, ano kayang meron sa babae na yan, di ba? O baka magaling yan sa, sa alam mo na, di ba? Or baka magaling doon, or uh, sabihin natin, ano kaya ang uh, pinakain niyan, di ba? So tara, pag-usapan natin ang mga karagdagang kaalaman, paano tayo magugustuhan ng isang lalaki, or yung sabihin na natin paano sila mababaliw sa atin or mahuhumaling sa atin yung lalaki. Na, pero syempre, no, gagamitin natin to sa tamang tao kasi nakita ko yung mga comment dyan na pa, puro tayo na lang ba mag-a-adjust, tayo mga babae, puro tayo na lang ba ang mag-aaral na para gumanda ang relasyon natin? Hindi po, syempre both side yan. Kaya lang po ang video natin ay nakapokus sa ating uh, mga babae, yung topic po natin. Gagawan din natin ng topic yung mga lalaki na yan para <laughs> matuto rin sila or mag-aral din sila para maging maganda ang uh, relasyon nila sa mga babae, para tulungan. Hindi lang po palaging tayong mga babae ang nag-aaral at nag-a-adjust. So, etong topic na to, meron lang akong dalawang topic, dalawang um, tips para uh, i-emphasize na para magamit natin at uh, lalong mahumaling sa atin ang ating mga asawa, ang ating mga partner, at lalong-lalo na napakaganda nitong dalawang tip na to. Or yung unang-unang tip siguro, napakagandang gamitin yan ng mga nagsisimula pa lang, or yung nagliligawan pa lang, or yung nagde-date pa lang. So, simulan na natin. Ayan, pero bago po ang lahat ay uh, mag-disclaimer po muna tayo. Ano? Ang video na ito ay para sa edukasyon at inspirasyon lamang. Tandaan na bawat tao ay iba-iba, kaya piliin ang tips na tama lang sa iyong uh, relasyon or tama lang sa iyong sitwasyon at gamitin sa tamang tao. Alam nyo ba na, syempre sa umpisa, magagamit natin yung kagandahan, yung kaseksihan, syempre yung maputi ang kutis, yung mga panglabas na anyo. Pero tandaan, hindi yan tumatagal. Kasi kahit anong ganda mo, kahit anong puti mo, kahit anong sexy mo, pag lumabas yung tunay mong ikaw, tunay mong ugali, masama ugali mo, tapos uh, boring ka or um, boring ka sa relasyon or, or yun nga, wala kang respeto, basta yung mga negatibo na ugali ng isang babae, kahit anong ganda mo, eh, hindi tumatagal ang lalaki sa ganyan, ang relasyon. Uh, nauuwi lang yan sa physical attraction, pero hindi lumalalim yung uh, emotional connection kasi ang nangyayari, puro lust lang yung uh, hanap ng lalaki or puro sa kama lang, yung mga ganun lang. Okay? So bago po ang lahat, uh, sa mga nakapanood na po sa akin ay welcome back po sa inyo. Yung mga baguhan po, yung ngayon pa lang po uh, makakapanood, ay most welcome po kayo. Ako nga po pala si Lorelli at ang pinag-uusapan po sa channel ko ay tungkol sa buhay-buhay, sa pag-ibig at uh, minsan meron pong mga topic about sa human resources dahil ako po ay isang H R practitioner. Kaya okay, simulan na natin ang, uh, ang video na ito kung saan merong dalawang pinakamabisang paraan para mabaliw sa inyo ang inyong mga asawa. Ayan. Formal-formala ng lola nyo ngayon kasi giniginaw po ako kasi bumisita yung aking mga apo, nasa kabilang room sila, eh, connecting yung uh, A C. Kaya medyo formal lang inyong lola. <laughs> Simulan na po natin sa una, maging misteryoso ka, yung mis- at marunong kang mag-tease, yung mga pabiro at saka yung pagiging misteryoso, yung para iisipin ka palagi ng lalaki, yung dapat yung uh, marunong kang maging uh, mysterious at uh, mag-tease. Pag-usap, ah, ipapaliwanag ko yan. Ang uh, lilinawin lang natin na hindi ito tungkol sa pagiging uh, malandi mo or uh, sa lahat na lang ng lalaki o sa lahat ng tao ay uh, lalandiin mo. Ang, ito ay tungkol sa pananatili ng spark at kilig ng uh, relasyon para yung karelasyon mo, yung relasyon ninyo ay palaging alive, palagi kayong may spark, palagi kayong uh, hindi ba boring. Yun yung uh, punto ko dito. Yung, ito yung sinasabi ko kanina, lalong-lalo na itong tip na to, yung mga bago pa lang na nagde-date, yung mga nagsisimula pa lang, kasi talagang totally nandyan na yung spark. Kaya ang ano lang dito is maging misteryoso ka, huwag mong ibigay lahat-lahat, huwag mong ipaalam ang buong detalye kaagad about sa'yo. Kasi wala na, wala nang challenge dun sa lalaki kapag alam niya na kaagad lahat. Yung every minute, every hour, every day na ginagawa mo, eh, uh, predictable ba? Alam na alam na niya kaagad. Kailangan medyo may konting mystery, konting uh, playful, yung uh, para merong konting, at uh, ang Tagalog ng tease, yung konting panunukso, yung uh, uh, panunukso dun sa sitwasyon or dun sa lalaki para palaging may spark yung inyong uh, um, everyday life, yung everyday interaction nyo, palaging may spark, palaging may excitement, di ba? Kasi sa totoo lang, ito, palagi ko rin itong sinasabi, ang lalaki or kahit ng babae, the more they think of you, the more they fall in love. Totoo po yan, kasi ginawa yan ng asawa ko sa akin. Bibigyan ko kayo ng example, ilalabas ko na to. Eh, sikreto <laughs> namin. Nung nagde-date pa lang kami, um, unang date namin, Uh, kumain kami sa labas, tapos nasa isang bar, uh, resto kami, uh, somewhere dito sa Dubai, tapos may, may water beside that, ganyan, ganyan. So, uh, siguro umuwi kami midnight, and then the following day, nasa office ako, nag-message ang lolo mo at ang sabi, thank you daw sa, uh, um, sa magandang, uh, paano ba, in English niya kasi, English kasi, thank you for the, ano, yung kiss, yung magandang kiss daw nung gabi na yon. Ako naman, ang lola mo, isip ng isip, first date, nakipaghalikan na ako sa kanya. Tapos, oh, alam ko, uminom ako ng wine, siguro mga dalawang uh, glass ng, ng, ng wine. So, sabi ko, imposible naman na nangyari yon. So, anong nangyari? Nung gabi, nung hapon na, nagme-message siya na if we can meet again, di syempre pumayag ako kasi curious ako kung talaga bang nangyari na, na hinalikan ko na siya on the first uh, date pa lang. Tapos yun na umamin siya. Sabi niya, hindi, binibiro lang kita. Pero I made you think of me the whole day. O di ba? Kulukoy din yung asawa ko. So, parang ganon. The more they think of you, the more they fall in love. So, paano kanya iisipin kung lahat nilalatag mo na, nakalatag na lahat ng ginagawa mo, nakapost sa social media, mayat maya ka naka-story, lahat ng ginagawa mo, di ba? Kulang na lang i-story mo, pati yung naliligo ka. So, mahalaga na merong uh, mystery. Yung kapag alam niya kasi kaagad lahat ng tungkol sa'yo, nawawala yung ano, yung excitement eh. Ang totoo, ang tao, ang isip natin, naturally curious yan. So kung walang curiosity, kapag uh, wala nang challenge, di ba? Eh, ang lalaki pa naman, natural yan sa kanila na may challenge. Natural sa kanila yung i-chase, yung, yung maghabol. Kasi nandun yung challenge, nandun yung excitement. Eh kung walang excitement, wala, boring, di ba? So, kahit konti, yung, di ba, at least merong iisipin sa'yo, merong kang tinatago, mas lalo siyang um, naiengganyo or nai-encourage na alamin ang tungkol sa'yo, di ba? So, halimbawa, kung sa mag-asawa naman, kung, or kung kayo na, magkasama na kayo sa bahay, syempre may konting, um, ano rin, uh, meron din konting excitement na pwede kang gawin. Pwede mong uh, sabihin na, like for example, nasa opisina ka or bago dumating yung asawa mo, sabihin mo na, hey babe, um, what time you're, uh, uh, anong oras ka uuwi, meron akong kon- sorpresa sa'yo. And then pag kinulit ka dun sa text, ano yun, ano yun? Oh, surprise nga eh, di ba? So something na mga ganon na merong mga mystery at na merong mga konting excitement sa inyong uh, pang-araw-araw na buhay. Yung ano rin, yung pagiging mysterious, dapat hindi ka clingy. Yung clingy, yung palagi ka na lang gusto mo, palagi ka na lang nakadikit, palagi ka na lang naka, nakasampay doon sa iyong uh, boyfriend, sa iyong partner, or yung asawa mo. Dapat may sarili ka ring mundo, may sarili kang oras. Ito nga yung uh, na-discuss na natin sa mga nakaraan na video na dapat ay confident ka at independent ka rin at kaya mong pasayahin yung sarili mo. Ikaw mismo yung uh, may mga ginagawa ka rin na para sumaya yung sarili mo. Nagiging exciting din yun sa lalaki kasi minsan pag lumabas ka kasama yung mga kaibigan mong babae, nag-iisip din yan, ano kaya ang uh, ginagawa nila, diba? Mas maya, mas masaya kaya siya kung uh, kasama niya yung mga kaibigan niya kaysa sa akin. Diba? May mga question, may mga mystery na pwede siyang isipin sa'yo kung, kung hindi ka palaging available para sa kanya, diba? Dun sa mga nagsisimula naman na mag-date, or halimbawa may nanliligaw sa inyo, pero type nyo rin yung nanliligaw sa inyo. Huwag naman yung every time magyaya, okay kayo palagi. Every time na may mag-text, nakaabang ka kaagad, sasagutin mo kaagad. Huwag muna, di ba? Halimbawa, uh, nakapag-date na kayo ng isa, tapos nag-aya uli. Pwede, kahit available ka, pwede mo sabihin, ah, I'm sorry, may lakad kami ng mga kaibigan ko. Ay, I'm sorry, I'm not available, di ba? Um, pakita mo na meron kang sariling mundo, na may na masaya ka, para mag-isip, di ba? Para pag-isipan niya yung susunod na approach niya sa'yo, na pag niyaya ko to, kailan kaya yung right timing na yayain ko to na papayag? Di ba? Nandun yung challenge, nandun yung nag-iisip siya. Tapos yung pag nag-message ka, ay nag-message siya sa'yo, huwag mong sagutin ka agad na atat na atat kang sumagot. Siyempre, wag muna. Medyo kahit available ka at gustong-gusto mo nang sagutin, mag-ready ka lang ng isasagot mo. Tapos, palipasin mo naman at least isang oras, <laughs> dalawang oras, para siya, alam mo mangyayari sa kanya pagka hindi mo kaagad sinagot, balik-balik yan. Balik-balik yan. Ay, wala pang sagot. Ay, wala pang sagot, diba? Eh, the more na <laughs> naggagaganon yan, the more nagkakaroon yan ng uh, interest sa'yo, the more yan na, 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 na-excite na makita yung sagot mo, di ba? Nandun, mas lalong tumataas yung, uh, mas lalong nagiging intense yung pagkagusto niya sa'yo. Ayun. Kaya wag laging available, di ba? Kasi ang hirap pag predictable ka, alam na alam na kaagad, wala nang uh, surprise. Paano mababaliw sa'yo yan? Eh, uh, wala na, wala nang challenge. Andyan na, nakita ko na sa F B, nagganito ka, nakita ko na sa ganito. Oh, sumagot ka na kaagad. Wala nang challenge, walang sorpresa, walang, uh, walang way para uh, mag-isip siya na mag-isip paano mababaliw sa'yo kung di ka iniisip, di ba? And ito naman, pagdating naman dun sa art of teasing, yung teasing nga, yung panunukso, hindi naman yung pang-asar, kundi yung playful communication lang. Yung, ah, kasi pag marunong kang mang-asar ng konti, yung, yung light lang ah, yung light na pang-aasar, yung, di ba minsan may mga joke tayo na mga double meaning, yung mga ganon, para hindi boring yung uh, bonding nyo, hindi boring yung uh, samahan nyo. Halimbawa, um, example, kumakanta siya or nagkaraoke kayo, tapos kumanta siya, pwede mong sabihin na, oh, uh, babe, or, or kung hindi pa kayo, pwede mong sabihin, wow, okay ah, pwede ka palang uh, mag-audition sa comedy bar. Yung mga ganon, di ba? Cute yung, uh, yung pang-aasar mo, pero hindi siya sarcastic, hindi rin siya masyadong uh, uh, bold at hindi nakakasakit, di ba? Ano pa ba ang pwede? Ay, yung mga, nung, oh, nung, nung, ito, ito, example, nung nagde-date kami ng asawa ko, palagi kong inaasar yan. Minsan, hindi niya nagigets yung double meaning <laughs> kasi, yung minsan nag, nagde-date, second date yata namin, kumakain kami. Kasi dito sa Dubai, merong shisha na tinatawag, yung sigarilyo na, basta may pipe yon, tapos may uh, ginagamitan yun ng uling. So, kumakain kami, nag-uusap kami dalawa, syempre, eye to eye, ganyan, ganyan. Itong waiter, nag-serve ng shisha doon sa kabilang table. Tapos, nag, uh, pumunta siya sa amin, may, may nilagay siya, I don't know kung in-order namin, drinks or what. Nalaglag itong si uling, yung charcoal, nalaglag. Excuse me, napunta sa may paanan ko. Siyempre, ang lolo mo naman, nakatingin lang sa akin dahil nga meron kaming um, pinag-uusapan, conversation. Tapos bigla akong sinabi sa kanya na, I feel hot. Sinabi kong gano'n, I feel hot. Diyos ko, ang lolo mo, namu, ang, ang lolo mo namumula ang tenga, pulang-pula ang buong mukha dahil hindi niya alam ang isasagot niya dun sa sinabi kong I feel hot. Tapos sabi ko, uh, what's wrong with you? I feel hot because there's charcoal <laughs> underneath. Merong charcoal dun. Ayun, tawa siya ng tawa, di ba? So yung mga ganon, simpleng, uh, simpleng banat lang natin na na konting flirty-flirty, na konting teasing, uh, konting mystery. Ayun, medyo i-practice niyo yan na para hindi maboring sa inyo yung lalaki at palaging merong excitement. Ayan, yung number two natin. Dalawa lang naman to eh. Pangalawa, ito lang yung naisip ko na medyo dalawang, itong dalawa na to na medyo practice niyo para medyo magkaroon ng uh, excitement yung inyong pagsasama. So, isa sa mga sikreto para hindi maging boring ang uh, relasyon ninyo ay yung uh, marunong kayong makipag-flirt sa partner nyo. Parang pag Tagalog ang sagwa eh, makipaglandi, ay, mag, hindi rin naman, makipaglandian sa partner nyo. Hindi ko naman sinabing makipaglandian kayo sa lahat ng lalaki, <laughs> di ba? Yung, kasi kailangan yun. Imposible na, na walang flirting sa relasyon nyo, eh, magiging lively or magiging masaya yung inyong uh, pagsasama, di ba? Or yung, yung inyong connection, lalalim ba yun kung walang landian, di ba? So, ayun nga, hindi ibig sabihin nito eh, um, yung kabastusan ha, yung makipaglandian na lahat or bastusan, hindi, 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 hindi ganun. Uh, parang ang gagawin lang natin ay maglalagay ka lang ng, uh, ng spice, ng kilig at konting laro sa pagsasama nyo, yung para, di ba? Iyan yung ano eh, yung uh, konting playfulness, konting uh, biro-biro at uh, landian na may kasamang sweetness, eh, yan yung mga nagpapaalala nung kayo ay kinikilig-kilig pa, nung kayo ay nagsisimula pa lang, nung kayo ay uh, nagde-dating pa lang at nagkakakilanlan pa lang, di ba? Kapag wala nito kasi, nagiging boring o parang uh, para lang kayong ano, magkaibigan na lang or magkabarkada kasi kung wala kayong landian, di ba? Parang ano, uh, parang magkasama kayo sa bahay na ano, magkamag-anak na lang ang turingan, di ba? So kahit anong edad yan, bata, matanda, kami nga ng asawa ko, ako fifty plus, tapos siya rin, di ba, fifty plus. So, pero ginagawa pa rin namin yan. Ginagawa ko pa rin sa kanya. Siya rin naman, ginagawa niya rin naman yun. So, hindi naman kailangan yung bonggang-bonggang paglalandi or yung malaswa na talaga. Pero syempre, depende sa inyo. Mag-asawa naman kayo kung ano yung uh, gusto nyong gawin, di ba? Pero yung sinasabi ko, yung mga simpleng uh, pang-araw-araw lang, di ba? Yung halimbawa, yung mga sa text, di ba? Yung mga ganyan, yung mga miss mo na ba ako, or malapit ka na bang umuwi, may surprise ako sa'yo, or di ba? Or, or kaya, minsan, uh, bibiglain mo na magsuot ka ng sexy na damit na magugulat siya, uy, parang napakatagal na panahon na na nagsuot ka ng ganyan ka-sexy, di ba? Yung mga ganun-ganon lang. Yung, <laughs> ang importante lang dito, maging natural ka, maging genuine ka sa ginagawa mo. Huwag mong gawin na kaplastikan lang or gagawin mo lang siya para dahil, uy, may bonus <laughs> or or para bigyan ka ng pera or, or meron kang hidden agenda. Mas maganda kung ginagawa mo siya dahil uh, mahal mo siya at natural sa'yo na gawin yon para ang purpose mo talaga is para patibayin yung connection nyo at yung relasyon yung dalawa. Ayan. Kasi nga, ang psychology behind this, alam nyo, yung, yung brain kasi natin, yung utak ng tao, palaging ano yan, naghahanap yan ng, ano, ng excitement. Palagi yan uh, uh, naghahanap ng thrill. Uh, ng, syempre, pag may mystery, merong uh, ganyan, mag-iisip yan, di ba? So, pag palaging may thrill, mas na-e-excite yung, uh, yung asawa mo, yung partner mo, palaging may excitement, hindi, hindi boring. So, simple lang, di ba? So, ayun, nagbi-build. Ito kasing paglandi-landi mo ng konti sa partner mo, nagbi-build kasi ito ng intimacy. Siyempre, yung intimacy at yung intimacy, um, at saka yung emotional at physical connection, importante yun. Alangan naman, mag-partner kayo, mag-asawa kayo, wala kayong intimacy, wala kayong connection. So itong uh, konting-konting uh, pag-flirt-flirt mo sa iyong partner ay doon nagsisimula yan para maging mas malalim yung inyong uh, connection, eh, emotional connection, di ba? Hindi lang ito tungkol dun sa sa pagsiping, yung pagsisiping ninyo mag-asawa, di ba? Siyempre, tungkol din to sa closeness nyo, sa uh, pagtibay ng inyong uh, pagsasama, ng bonding ninyo, di ba? I- iwas boring din yan, iwas tukso din yan. Siyempre, di ba, kung uh, nabibigay mo yung uh, kilig dun sa partner mo, nabibigay mo yung uh, sapat na pangangailangan niya pagdating sa, sa pagsasama nyo, siyempre, sa'yo pa lang satisfied na yan. Bakit pa yan maghahanap ng iba? So, ayun lang naman. I-satisfy mo yung uh, partner mo, di ba? Papaalala ko lang, no, yung uh, paglalandi dun sa asawa mo, eh, hindi masamang uh, bagay yun, no? Kasi yan yung sikreto para laging may spark o palaging may apoy yung uh, pagsasama ninyo. Hindi boring. Tapos yung uh, hindi rin ito kabastusan kasi ito yung language of love, di ba? Na, na napapanatiling buhay at may kilig yung inyong pagsasama. So huwag niyo pong ituring na kabastusan ang ating uh, topic ngayong araw na ito. Okay? So hindi naman yung ano, mga simple-simple lang, simpleng hawak ng kamay habang, 'di ba, magkasama kayo sa labas, 'di ba? Yung mga ganun, yung mga text na yun nga yung binanggit ko kanina, konting uh, konting uh, um, uh, text na medyo may halong uh, pang-aakit. Kasi asawa mo naman yan, eh, partner mo naman yan, di ba? So, ayun. Um, kasi kapag meron tayong uh, mga ganyan, yung medyo tinitis natin, medyo merong mystery, pinapaisip natin sila, naa-activate yung dopamine sa brain natin. Yun yung chemical sa utak natin na, na um, yun yung hormones na responsible sa ating uh, excitement. Yung excitement at, uh, ano mo English, antipa- an- anticipation. Yung na-activate yung dopamine nila ng happiness and excitement and anticipation. So, na, nagkakaroon ng challenge. Ina-anticipate nila, uy, ano kaya yun? Alam mo yun, nag-iisip eh. Kaya kung marunong ka magbigay ng uh, konting thrill at lagi kang, uh, lagi mong ine-excite yung partner mo, eh, mababaliw yun sa'yo. Gusto niyan palagi kang kasama, di ba?
Ayun. So, kaya kung uh, gusto mong hindi ka mawalan ng uh, kilig sa iyong relasyon, gamitin mo itong uh, mga napag-usapan natin ngayon. Pero paalala ko nga lang, gamitin sa tamang tao. Kasi 'di ba, yung mga comment nga dyan na noon sa mga nakaraang video ko na puro tayo na lang ba mga babae? Siyempre, or paano nga naman daw? Kasi kahit anong gawin mo uh, sa relasyon, yung lalaki, talagang may lalaking mambababae at mambababae. Kaya ngayon nga, sinasabi ko yung mga napag-uusapan natin ay gamitin ninyo sa tamang tao, sa tamang lalaki. Kaya, ayun, gamitin nyo ang uh, kalandian sa inyong mga asawa, sa inyong mga partner, at hindi po sa lahat ng lalaki. Ano, ginagamit lang po ito sa tamang uh, lugar at sa tamang lalaki at sa tamang uh, ano ba, sitwasyon at sa tamang uh, purpose. Ayun. Maraming salamat po sa inyong panonood at uh, sana'y makasama ko po kayong muli sa aking mga susunod na video.